Kung makabawi ka ng anak, parang tuta lang ang iniwan mo.
Magkano? Babayaran ko lahat ng ginastos mo.
Kung anong ikinapal ng labi mo, yun din ang ikinapal ng mukha mo. Hindi porket nakapag-Japan ka, kaya mo nang bumili ng tao. Akin ang anak ko.
Alam mo, pinapahaba mo lang ang usapang ito eh. E itsura pa lang ng bata, imposibleng maging anak mo.
Eh kung si Ann Curtis ang nanay,
Buti kung patulan ka nun.
gawin mo lahat ng gusto mo, pero hindi mo mababawi ang anak ko.
<laughs> Ang gaganda ng mga ito, bagay na bagay.
Oh. Lalaki anak ko, ano ka ba?
Di para sa kanya, para sa akin.
Diyos ko? Ay, nak! Nak, halika, oh. Tignan mo, di ba gusto mo to? Gusto mo yung kulay? Ha?
Pa, ang dami ko pa pong damit sa bahay.
Eh ano naman ngayon? Maganda marami kang kulay. Tsaka mayaman na tayo, nak. Ayoko na umuulit ka ng damit.
Hay, sayang yung pera.
Ano ka ba? Ah, miss? Miss, pengi nga nito, ah, all colors, lahat ng nakikita mo sa rainbow.
Ho? Nasaan ang rainbow?
Malamang wala rito, nasa loob tayo ng mall.
Ah, so paano natin malalaman kung anong kulay ng rainbow?
Hindi ka pa nakakakita ng rainbow?
Alam mo, hindi mo naiintindihan ang trabaho ko eh, no? Gigising ako ng alas singko ng umaga para gumawa ng almusal ng lima kong anak. Isama mo na yung asawa kong construction worker. Tapos, papasok ako dito ng alas nuwebe ng umaga. Maghapon ako nakatayo rito. Tapos, uuwi ulit ako ng alas nuwebe ng gabi. Gusto mo maghanap ako ng rainbow?
Ay, sorry. Sorry na, okay? Sige, puti. Pero stripes.
Large.
Large.
Hmm. Hmm.
Kaloka naman yung sales lady. Talagang kinuwento yung buhay niya. Ang intense.
Narinig ko nga eh.
Oo.
Parang,
Parang may kamukha nga eh. Parang yung napapanood ko sa T V. Oo, masyadong dramatic. Masyadong hindi alam kung ano eh. Di ba? Kung hindi naman intense.
Becky?
Fortune?
Becky?
Fortune?
Becky?
Fortune!
Becky! <laughs>
Hindi naman kayo siguro makakapalit ng pangalan, di ba?
Ah.
Teka, <laughs> ikaw ba si Potpot?
Ah. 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 Ah.
Si Potpot yung anak namin ni Natalie.
baka mapatay mo yung anak mo, di na makahinga.
Uh, pa, di ako maka...
Huy, ano ka ba?
Ah, ah, sorry.
Potpot, anak!
Ha? Pa!
May gusto ka pa?
Kung makabawi ka ng anak, parang tuta lang ang iniwan mo.
Magkano? Babayaran ko lahat ng ginastos mo.
Kung anong ikinapal ng labi mo, yun din ang ikinapal ng mukha mo. Hindi porket nakapag-Japan ka, kaya mo nang bumili ng tao. Akin ang anak ko.
Alam mo, pinapahaba mo lang ang usapang ito eh. E itsura pa lang ng bata, imposibleng maging anak mo.
Eh kung si Ann Curtis ang nanay,
Buti kung patulan ka nun.
gawin mo lahat ng gusto mo, pero hindi mo mababawi ang anak ko. Intoy, ikaw na magbayad, ha? Halika na, anak.
Oo, ako na bahala.
Halika, bilis, bilis. Halika na.
The change.
Dali, anak, ha? Madali lang to. Halika, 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 dali. Halika. Oo, oo.
Okay na kayo dito?
Ah, sandali, sandali lang, ha?
Ah, kayo ha?
Oo, nandito lang kami sa taas.
Ate, ate, halika nga muna, Intoy.
Oo.
Ano ba yun?
Oh, oh, inabutan mo ba ng bomba sa brief yung mag-ama?
Oh.
Naku, ibang klase yung pasabog to. Halika kayo, halika kayo, dali!
Ha? Nestor, Frida!
Opo.
Ikaw na munang magbantay dito, ha?
May chika ako. Ano ba? Bilis!
Hoy, Intoy, buntis ako. Teka lang. Becky! Becky! Ah, aray ko! Becky!
Ay, nasan ba yun? Ah,
Oh, a- anong nangyayari?
ah, di ba na mahalata? Nag-eempake. Ah, asan ba yung blue na t-shirt?
Ang ibig ko sabihin, bakit ka nag-iimpake?
Busy ako, bakit hindi ka magpakwento dyan kay Intoy? Asan ba yung t-shirt?
Nung unang panahon,
Umayos ka! Bilisan mo!
nasa mall kami. Pinamili ni Becky ng mga bagong damit itong si Potpot. Nang walang ano-ano, nakita niya si Fortunato, kinilig ang bakla at halos patayin. Yung pala, nagkabalik sa Natalie at Fortunato at kinukuha nila si Potpot para maging one big happy family sila tatlo.
Yun.
Ano daw?
Iwan ko, mabilis eh.
Hindi, ang ibig niyang sabihin, nasa mall kami. Ipinamimili ko ng mga bagong damit si Potpot. Nang walang ano-ano, nakita ko si Fortunato. Kinilig ako, halos himatayin. Yun pala'y muli na silang nagkabalikan ni Natalie. At ngayon, gusto na nilang kunin si Potpot para maging isang one big happy family. Aray! Bakit naman? Aray!
Eh, ikaw rin naman pala magkukwento. Ba't pinakwento mo pa dito kay Intoy?
Aray ko, busy ako! Mamamagayan!
O ano?
Nasaan na ba yung t-shirt na yan?
Tapos aalis kayo.
Diyos ko, yung sando mo, anak.
Saan kayo pupunta na hindi kayo makikita?
Sa buwan, sa Mars, sa araw, kahit saan! Basta hindi nila pwedeng kunin ang anak ko!
Sa araw, eh di masusunog kayo noon.
Nasaan na yun, anak? Dali, bilis, tulungan mo ako mag-impake.
Ah!
Tayo. Dali mo, anak. Halika na.
Ano ba yan?
Araw? Sunog?
Bes. Huy. Bakit naman dito natutulog to?
Ayokong mawala siya sa paningin ko.
Oh. Huy. Umiinom ka?
Gusto kong makalimot.
Hmm. Mm. Mm. Gusto makalimot? Soft drinks? Hmm.
Akin na nga.
Hoy, kumain ka na dun. Uubusan ka nung dalawa.
Hindi ko malulunok ang kahit na anumang pagkain.
Ay, hindi ko alam kung ano ang maipapayo ko sa'yo. Kasi, pagbali-baliktarin mo man ang lahat, sila pa rin ang tunay na magulang eh.
Diba? Oo! Basta kailangan mamaya, maayos na. Sandali, sandali. Sandali. Anong ginagawa niyo rito? Anong meron? Kakain kayo? Sorry, walang available na lason. Bumalik na lang kayo next year.
Alam ko wala kang takot sa katawan dahil sanay ka na sa mga mukha ng mga kasama mo rito. Pero gusto kong matakot ka sa mga kasama kong pulis. Ilabas mo yung anak ko!
Magpasalamat ka sa red lipstick mo at kahit papano nagkakulay ka. Pero sana nahawa man lang ng budhi mong kaitiman yung balat mong kaputian, wala kang anak!
Bex, sorry, ayoko naman talaga mangyari to eh. Ayoko umabot pa sa ganito kaya pag-usapan na lang natin na maayos oh.
Hindi mo gusto mangyari pero nandito kayo. May pitong taong gulang na batang nagre-review sa loob ng aircon niyang kwarto, sa loob ng bahay niya na may swimming pool. Anak ko yun! Kayo! Anong meron kayo na parang ebidensya ninyo, ha?
Oh!
Ano? Ano?
Natalie.
Hoy!
Oy, oy, sobra!
Birth certificate at marriage contract na nagpapatunay na ikinasal kami at nanganak ako.
Ah.
Higit sa lahat, may matris ako. Ikaw, anong meron ka?
Ay.
Hmm?
Bes, ano bang meron ka?
Sabi, sabi mo, sabi mo.
Ano meron ako?
Swimming pool.
Ano meron ako?
Oh.
Ano may
Sabihin niyo naman kung anong meron ako.
Mayroon tayong swimming pool.
Ha?
Meron ka
Meron siya
Oh, mayaman
nun.
nun eh.
tayo.
Siya may matres.
Pero wala siya.
Pero yung sinasabi yung
Oo.
Wala kang matris.
matres, wala ka talaga noon.
Ikaw, wala talaga. Wala, wala talaga.
Wala, wala, wala talaga matres.
Ano magagawa mo?
Wala, wala.
Wala talaga.
Manigas ka! Hindi ko sa'yo ibibigay ang anak ko kahit na ipakulong mo pa ako. Kahit na ipakulong mo pa ako!
Bek, okay ka lang?
Nakakulong nga, di ba? Paano magiging okay?
Next time, Bek, ingat sa mga wishes mo. Ayan, binigay agad.
Nak? Uy, bakit mo siya dito dinala, Bes? Makakasama sa isip ng anak ko na makita niya ako nakakulong. Nak?
Eh, siya nang pumilit eh.
Pa, wala pa po kayo sa Muntinlupa. City jail pa lang po ito. Okay pa akong dumalaw.
Anong ginagawa mo rito, Nak?
Hindi ka dapat nakakulong pa. Kinausap ko na ang tunay kong magulang. Napakawalan ka nila.
Nak, hindi ka dapat nakikialam dito, ha?
Pa, ako lang ang pwede nila pakinggan ngayon. Ako lang ang pwedeng gumawa ng bargaining agreement.
Ano to, Union? Nak, makakalaya naman ako. Pangako ko sa'yo yan. Lalayo tayo tapos hindi ka nila makukuha sa akin.
Chris, kinausap na niya mga magulang niya eh.
Hindi.
Sasama daw siya sa mga ito. Basta palayain ka lang nila.
Hindi, wag ganon. Nak, hindi ako papayag ng ganon, ha? Hindi.
Yun lang ang pwede ko magawa pa. Para sa lahat ng ginawa mo sa akin. O Ninong Intoy, alagaan mo ang papa.
Oh.
Huwag niyo iyain kung saan-saan. Huwag sarado na ang restaurant.
Opo.
O ikaw naman, Ninong Tomas.
Mm.
Pilitin mo maligo ang papa bago siya matulog. Para hindi mabilis bumaho ang unan tsaka kumot.
I-try ko. Oh, may mga pulis pa rin!
Mahirap na. Halika na.
Oh, ito na yun. Wala nang iyakan. Hindi kayo masyadong kagandahan pag umiiyak kayo eh.
In fairness, ha? Alam ng bata ang itsura ng pangit.
Pa, ingat ka lagi ah. Text, text, call, call pag may time. Sabi pa.
Love you.
Oo, oh, oh, tama na yan. Halika na. Alis na tayo.
Hoy! Hoy! Kayong dalawa. Baka naman gusto niyo mag-thank you, thank you kay Becky kapag may time.
Sakay na.
Pot.
Bex,
Pasok.
Pot, pot.
I, I can't th- thank you enough. And uh, I... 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 Salamat.
Pa-English-English ka pa eh. Sige na. Ay, sandali lang. Three points. Alagaan mo yung anak ko. Ingatan mo yung anak ko. Bantayan mo yung anak ko.
Bex. Salamat, Bex. Salamat.
Bye, po.
Bye! Ay!
Ay, yung bag.
Hoy! Yung bag!
Grabing babae ito.
Hoy! Sandali!
Ay, ma'am, sir. Welcome po. Welcome. <laughs>
Maganda ba, anak? Tingnan mo, ang laki-laki ng bahay mo. Oh. Mamaya, tingnan mo yung kwarto mo sa taas, ha?
Oh, Potpot. Mula ngayon, ito na magiging bahay mo.
Maganda ba?
Opo, bagong gawa eh.
Natural, maganda. Milyon-milyon ang halaga ng bahay mo eh. Hindi katulad ng pinanggalingan mo. Kural na mga baboy na bakla.
Natalie!
Kung ganun, biik po pala ako.
Bakit?
Sabi niyo po kasi, baboy ang papa ko eh.
Ah, Potpot, anak, kami ang mga tunay mong magulang. Nagtrabaho lang kami sa malayo kaya pinaalagaan ka muna namin sa Papa Becky mo.
Correct. Pinaalagaan. Potpot, makinig ka kay Mami, ha? Naging yaya mo lang sila. Hindi magulang. Okay?
Kaya ba kayo nag-abroad? Para ibigay sa akin ang magandang bahay na ito?
Oo naman.
Sana tinanong niyo muna ako kung mas gusto ang bahay na ito kaysa inyo. Para di ako naging biik.
Ah, Biik, halika na. Punta na tayo sa kwarto mo. Halika na. Maganda ang kwarto mo. Malaki.
Becky!
Becky! Oy, ano na? Gising na, tanghali na!
Walang gagawa ng sinigang na kwek-kwek, marami ng tao!
Oh, eh, nasan ba si Becky?
Di pa nga lumalabas ng kwarto.
Kagabi narinig ko siyang umiiyak.
Alangan namang marinig mo tumatawa siya. Eh, ang daming nangyari sa kanya.
Hindi rin kumain yon. Hindi kaya... Ay! Diyos ko, wag naman sana!
Ha? Bakit?
Iniisip mo ba? Iniisip ko?
Wala akong isip eh.
Anong gagawin natin?
Becky! Buksan mo tong pinto, ha?
Becky!
Buksan mo to.
Uy!
Pag hindi mo to binuksan, ako magbubukas ito.
Becky! Becky!
Becky!
Sige, bibis ako. Sipain nyo na yan.
Ah, sige, sige, sige. Buksan natin.
O, sige na.
One, two, three!
Okay, one, two, three! Uh.
Diyos ko, Becky! Becky!
Diyos ko, Becky!
Bakit mo naman ginawa to, Becky?
Huwag mo kami iwanan,
Gumising ka! Gumising ka! Anong ginawa mo?
Ano ba?
Becky!
Tumawag na yung ambulansya!
Becky! Huwag mo kami iwanan!
Huwag mo ambulansya! Hoy, tumawag na ng ambulansya!
Gising ka, Becky!
Becky, ano ba?
Ano ginawa mo ba?
Uy!
Ha?
Uy, ano ba?
Bex? Uy! Hindi ka naglason?
Ano? Ha?
Oh!
Ito ba?
Oo!
Hindi. May nakita akong ipis.
Ha?
Hinabol ako.
Oh.
Hinabol ko. Naghabol kami.
Ha?
Tapos ayan, nadapa ako. Tapos nahimatay ako.
Oh.
Tapos ginapaan ako sa mukha. Iyo!
Nakakaloka ka. Kala ko nagpakamatay ka na.
Kaya nga?
Eh bakit ko naman gagawin yun? May takot naman ako sa Diyos, no?
Oh, eh, kamusta ka na nga ba?
Alam niyo, hindi ko talaga kayang hindi makita yung anak ko eh.
Oh.
Tulungan niyo naman ako.
O sige.
Gusto ko makita yung anak ko, Bes.
Oo.
O, anong gagawin natin? Meron ka bang address niya?
Mm.
Meron!
Sana?
Oo! Merong address dun sa sa demand letter na pinadala nila sa akin.
Ano?
Oo, o ganito gagawin
Ano?
Okay.
natin ha. O ikaw, Intoy, Tomas, Bes, ganito.
O sige, pag sige nga.